sa ating media press briefing. I am now ready to entertain any questions from the media.
Sir?
Ma'am.
Opo. Yesterday, the HouseOfRepresentatives adopted a recommendation to the committee to order Representative Barzaga to take down 24 social media posts which are the subject of the complaints. Have you checked if these have been taken down or some of them were taken down? And what will the committee do if it has not been taken down after the 24-hour period that the committee has made?
Well, the 24-hour period has not yet elapsed, so we will be checking on it in due time and in accordance with our committee report, if he doesn't take it out, much harsher disciplinary action may be imposed upon him.
Which is his expulsion.
Well, it is not up to me to say because the Committee on Ethics, we are a collegial body and we merely make recommendations to the plenary regarding that matter.
But it is an option.
Well, it is always an option because that's enumerated under our rules as well as the Constitution.
Sir, what's a harsher punishment than a 60-day suspension?
The Constitution provides for expulsion.
Just that, expulsion not higher than the 60 days.
Yes.
Kung yung sinasabi ni Cong Kiko kasi na yung expulsion o yung suspension niya was because he mentioned the name of the president. Dahil nga sinasabi niya na parang he's being silenced because of the president. Can you say this once and for all, did the president influence you in expelling Congressman Barzaga?
Kung titingnan po natin ang committee report, pinarusahan po si Representative Barzaga on three grounds. Unang-una, Republic Act 6713, Code of Ethics, of course, ang ating House rules under Rule 20, and finally, conduct unbecoming of a member. So, tungkol po sa inyong katanungan, kung titingnan natin ang committee report, pati ang records, madalas po i-bring up dito ang freedom of expression. Pero kung bubusisiin po natin ang mga annexes na naka-attach, kung ano ang mga speech na dineliberate ng ating committee, of course, the freedom of expression, constitutionally protected right yan eh. Lahat tayo may karapatan sabihin kung ano ang ating mga hinaing at mahalaga yan sa bawat demokrasya. Kung titingnan niyo po ang HouseOfRepresentatives, binubuo po kami ng iba't ibang partido, iba't ibang pananaw, iba't ibang constituency. Ngunit, bagamat may mga pinagkakaiba kami pagdating sa pananaw, kami po ay professional pagdating sa isa't isa at meron po kaming respeto sa institusyon, pati po sa mga proseso. Ang HouseOfRepresentatives, wala po sa amin kung meron kang oposisyon or kung hindi ka sumasang-ayon sa pamahalaan. Hindi po yung problema dahil karapatan po natin yan. What we are disciplining is conduct unbecoming of a member. Kaya napakahalaga po ng ethics recommendation na na-adopt ng plenary because we have to draw a line between the genuine exercise of freedom of expression, ang totoong freedom of expression, kumpara sa conduct unbecoming of an elected official. So to answer your question, dahil ba iba ang pananaw niya pagdating sa pamahalaan, yun ba ang dahilan? Hindi po. Kasi kung titingnan natin ang linalaman, kung genuine political criticism ang dahilan kung ba't siya tinanggal kung ba't siya sinuspinde sa Kongreso, ostentatious display of wealth, may mga larawan po and attached po yan sa complaint. Ang ostentatious display of wealth or ang pagpapakita ng karangyaan, wala naman yung kinalaman sa politika or political opinion. Pangalawa, ang lewd photos, ang pagpapakita ng mga imahe na nakakabastos sa ating mga kababaihan, hindi po yan political criticism or speech. So kung titingnan po natin yung subject matter, and of course, if you are going to make certain pronouncements, for example, ang pagsunog ng Kongreso, or kunwari po, ang pagdala ng airsoft sa rally, hindi po ito ang genuine criticism na pinopromote po natin sa HouseOfRepresentatives. Kung titingnan niyo po ang House, iba't ibang partido ang nandito. May Makabayan ka, may Liberal, may Akbayan, may NUP, may PFP, may PDP, iba-iba ang pinanggagalingan. But for the longest time, we have been respectful with one another and we value each other's opinions. Kaya sa akin po, sumasang-ayon po ako sa ating mga kasamahan. Naniniwala ako na mas malaking issue ang korupsyon. Tamang-tama po yan. Kaya ako po, binabati ko po ang mga miyembro ng mga kamara na binanggit yan nung inexplain nila ang kanilang boto. Dahil hindi dapat yan mawala sa kamalayan ng sambayanang Pilipino. Dahil mas mabigat naman yan kumpara sa ethics eh. Pero kami po sa Ethics Committee, ang mali po ay mali. Malaki man o maliit. Ang mandato po ng Ethics Committee ay sagutin, itry ang mga ethics complaint na sinasampa sa amin. At yun po ang aming ginagawa. Kapag may magfa-file ng complaint sa maski sinong kongresista na may kinalaman sa mga maanomalyang transaksyon pagdating sa infrastruktura or kung ano man, handa po kaming sagutin yan sa Committee on Ethics at gagawin namin yan within 60 session days pursuant to our rules. May mga katanungan pa po ba?
Sir, regarding dun sa sinabi niyo rin, kasi I think it was Congressman Leviste who said that na parang dapat maraming mga ibang congressman na involved sa alleged corruption na hindi pa naiimbestigahan.
Follow up, sir.
Yung Committee on Ethics and Privileges ba, sir, pwedeng mag-launch ng motu proprio o kailangan merong magsampa ng complaint for the committee to address it?
Of course, maraming paraan kung paano pwede mag-acquire ng jurisdiction, Committee on Ethics.
First, anyone can file a complaint. Any citizen, any member of the House, motu proprio, posible yan. And that idea na magkaroon ng motu proprio investigation has been lobbied time and time again. But according to our previous Committee on Ethics hearings, may apprehensions yung ibang mga miyembro dahil kami po ay nagfa-function bilang isang quasi-judicial body. You cannot be judge and prosecutor at the same time. At the same time, ako po ay isang presiding officer ng committee. Should any member of the committee launch a motu proprio investigation, we will act upon it, we will vote on it, at dun po, yun po ang mangyayari.
So sir, would it be safe to say na you are waiting for complaints, possible complaints from the people or from lawmakers against those allegedly involved sa corruption scandal sa infrastructure?
Yes, that is true. Nag-aabang lang naman po kami kung ano ang complaint na isasampa sa aming committee, sasagutin po namin yan. As a matter of fact, nagkaroon na nga kami ng isa dati. Pero ano yung nangyari po? Nagkaroon kami ng initial deliberation, naging moot and academic kasi hindi na member ng House eh. Yung jurisdiction po ng Committee on Ethics, House members po. Pero hindi ibig sabihin itong conduct of unbecoming, hindi ibig sabihin hindi na umaandar yung mga ibang institusyon ng pamahalaan. Tandaan po natin, gumagawa rin ng investigasyon yung ICI, yung Ombudsman, and of course, kami sa Committee on Ethics, we are closely monitoring the situation because possible ethics complaints may arise. And that is why handa po kami at any given time na mag-cater sa ganitong mga klaseng kaso. And of course, gusto ko pong sabihin ulit, at ididiin ko po ito, kung nasa kapangyarihan ko lang unahin ang mga sangkot sa mga maanomalyang gawain, mas magandang yun nga po yung unahin. Tama po ang aking mga kasamahan sa Kongreso, and I commend them for putting that up in the national consciousness. Let's not forget that. But as far as the Committee on Ethics is concerned, dun po kami sa loob ng aming jurisdiction and in accordance with our processes.
Sir, last na from my end, were you referring to former Congressman Zaldy Co? Yun yung previous case na okay.
Yes.
Thank you, sir.
Sir, may another question tayo.
Right.
Jelly, si Jelly ang nauna.
Ah, sige.
Jelly of DWIZ.
Yes.
Sir, regarding po dun sa 60 days na suspension ni Congressman Barzaga, di ba may isa pa pong inihain galing po kay Congresswoman Janet Garin regarding dun sa ethics complaint po? Bukod pa po ito sa NUP, di ba? And ano pong magiging hakbang din ng Ethics Committee regarding dun sa bagong inihain po kay
Ayon sa aming mga rules and procedures, I cannot deny the existence or non-existence of any pending ethics complaint. Ayoko rin po magbigay ng kahit anong premature remark na maaaring bahiran ang integrity at impartiality ng ethics process. So of course, hindi ko po papangunahan ang aking mga members dahil dinedeliberate namin ang ganitong mga bagay, hinihimay po namin ang substance ng complaint at ng mga evidence.
Sir, yung doon sa question lang ni Gab kanina, so yun po bang mga pronouncements ng mga congressmen like Leviste, San Fernando sa floor, saying plundering the coffers of government proposed infrastructure projects is what's unethical, and then may binanggit na yung kapwa niya po, Batangueño yung lawmaker, yung isa sa mga inaaksuhan niya. Is that enough for the panel to begin investigation of unethical?
In order for the ethics panel to begin an investigation, we must first acquire jurisdiction over it. And anyone is free to file a complaint, a resolution, launch an investigation, and we will act accordingly.
Sir, do you think Congressman Leviste should file an ethics complaint against Congressman Guardiola for your committee to acquire jurisdiction and investigate the party list congressman?
That would be his prerogative to do so, and we would be ready in the event that any case would be filed against any congressman. And of course, I would like to remind everyone that the Committee on Ethics, it's a quasi-judicial and quasi-political function. Why would I like to highlight this? Quasi-judicial function siya dahil ang Committee on Ethics, guided kami by the contents of the complaint, by evidence, by the Constitution, and by our rules and procedure. Sa amin po, sa Committee on Ethics, meron kaming 60-day, 60 session day time limit to conclude our hearings when it comes to addressing a case. So, should an ethics complaint be filed against any member of the House of Representatives, handa po kaming tanggapin ito and maganda po na naka-attach lahat ng ebidensya ng complaint para at least ma-actionan natin yan in accordance with our rules.
Sir, aside from Congressman Kiko Barzaga, may iba pa po bang kongresista na may kinakaharap na reklamo ngayon sa Ethics Committee?
Like I said a while ago, the Committee on Ethics, we under our rules, all its proceedings are considered classified in nature. But one thing I could assure everyone, wala po kaming backlog sa Committee on Ethics. Natatalakay po namin lahat ng mga case na na-file sa amin. And tuwing meron pong nagpa-file ng complaint laban sa isang mambabatas, kung sakaling may mga defects, binabalik po namin to sa complainant para i-correct po nila. Kaya maski sino po pwede mag-file ng complaint laban sa kahit sino mang member ng House of Representatives.
Congressman, sino po yung 11 na nag-abstain kahapon?
Ay hindi ko rin po alam kung sino.
I see they never got a copy of the vote. Okay, thank you.
Okay. Another question? Sige, Red.
Kung you said nga po na yung ethics ko, ano, first off, minadali niyo po ba yung judge, yung parang decision niyo kay Barzaga? Kasi parang ang bilis nung pangyayari. I mean, he was only na-file lang yung complaint only a few months ago, and then parang abilis kagad ng decision. Why the haste? I mean, do you think was it a hasty decision? May nag-utos ba na the decision was going to be enforced? Just to be blunt about it.
The Committee on Ethics, nag-acquire kami ng jurisdiction, natanggap namin yung complaint September 17, mahigit 2 buwan. And during this time, nagkaroon po kami ng extensive and exhaustive deliberations. Kung tatandaan niyo po, nung nandun kami sa initial deliberations ng complaint, late si Respondent Barzaga dahil napuyat siya, still, we allowed him the time to present his personal defenses. Nung nagkaroon po tayo ng adjudicatory hearing, nag-file siya ng motion for postponement kasi may sakit po ang kanyang abogado. Yung ginawa po ng committee, nag-schedule kami ng special hearing para masigurado na nandun yung karapatan niyang i-cross-examine ang testigo ng mga complainant. As a matter of fact, i-share ko na rin po, throughout the duration of these proceedings, there were some members na nafo-frustrate na rin. Kasi nandyan yung complainant, kompleto yung mga tao, kung late man yung respondent or absent, may mga kasamahan tayo na sinasabi, ba't hindi na lang tayo mag-judgment on the pleadings? Committee on Ethics members, we made it a point na mag-schedule kami ng extra time para sigurado po na ang respondent sa ethics complaint, masagot niya lahat ng alegasyon laban sa kanya. Dahil karapatan niya pong i-cross-examine yon at yun rin po ang mag-guide sa committee kung ano ang magiging pagpasya namin sa aming committee resolution. Kaya sa aking palagay po at sa paniniwala ng Ethics Committee, compliant po kami sa Constitution, two-thirds vote. Pangalawa, binigyan po namin ng pagkakataon na magbigay ng defense ang respondent, magpakita personally kahit walang original scheduled hearing, nag-schedule tayo ng special hearing para mapakinggan ang kanyang panig. At sinisigurado, gusto ko pong sabihin sa ating mga kabayan at sa mga ating kasamahan na sa bawat mambabatas na haharap sa isang ethics case, yun po ang sisiguraduhin ng Ethics Committee. Kailangan kompleto po ang ating mga records at ginagalang ang karapatan ng bawat isa.
Last question on my end, Kong. Kasi right now, the backlash right now is on your committee. Kasi parang pakiramdam nila, pinanigan ninyo yung mga kurakot na sangkot sa flood control while Barzaga, who is speaking openly against corruption in the Marcos administration, eh siya pa tong na-suspend ng HouseOfRepresentatives. So parang ang dating is, let's be blunt, the crocs protecting each other, the crocodiles protecting each other. What's your thought on that, Kong? That's my last question.
Gusto ko pong ipaalam sa ating mga kababayan, sabi ko nga kanina, nakikiisa ako sa panawagan ng aking mga kapwa mambabatas at naniniwala ako mas mabigat na parusa at mas maganda kung uunahin natin ang mga members ng Kongreso na sangkot sa ganitong mga anomalya. Mas magandang sila unahin kasi mas mabigat yun eh. Tama. So dahil mas mabigat yan, of course, kailangan ko po i-acknowledge kung ano ang limitations ng Committee on Ethics. And on my end po, malaking pagkakamali man yan o maliit, hindi po natin pwedeng baliwalain ang isa. Kaya nga po naniniwala po ako na napakahalaga na i-hold natin accountable ang mga involved sa flood control corruption scandal. Pero gusto ko po ipaalam sa ating lahat, hindi po mutually exclusive ang pag-demand ng accountability sa graft and corruption and sa pag-demand ng proper conduct from our elected public officials. The Filipino people deserve GoodGovernance in all forms. We deserve accountability in all aspects of public life, whether big or small. Whether it's your involvement in enormous public infrastructure projects, kailangan managot ka dyan. Kung meron kang improper conduct, pag umuwi ka sa distrito, malaki man o maliit, kailangan punahin ka dyan. Kasi taong bayan ang nagpapasahod sa amin. On the part of the Ethics Committee, handa po kaming mag cater ng ethics complaint laban sa mga ganong kongresista. But like I said, wala pa pong case na nafa-file sa amin, but we are ready. Yun lamang po.
We have next question. Channel 13.
As of this moment lang, yung 24 hours kasi, na-monitor nyo na ba kung may sinabi na ba i-take down si Barzaga o wala?
Eh, hindi pa po nag-e-elapse ang 24 hours, kaya medyo premature po para i-monitor ang ganong bagay dahil may mga committee meetings pa po tayo.
Meaning, sir, officially, kailan mag-i-start yung 24 na yun, yung count, tapos kailan dapat i-monitor kung na-delete na ba yung Barzaga?
Mula po nung time na napagbotohan na po ito. So kung anong oras po yun kagabi, siguro alas 6, alas 7, i-check po natin yan mamaya.
So, sir, if ever lang naman, you're theoretically on record, just, situationer, if lumampas yung 24 hours at walang ni isang attempt of deleting a single post, what would the process be? Kailangan ba may magreklamo ulit? Or it's in the jurisdiction of the Ethics Committee since nabanggit niyo sa committee report kahapon na isa yun sa mga kondisyon na pwede niyang harapin kung sakaling hindi niya sundin?
Well, of course, kailangan mag-assume kami ng jurisdiction in accordance with our rules. Kailangan may mag-file ulit, may mag-manifest, and that's when we act upon it. But of course, gusto ko po i-highlight muli, no? Walang mali sa pag-criticize or sa pag-oppose sa positions ng gobyerno dahil karapatan nating lahat yan. Lalong-lalo na kung isa ka pong public official dito sa Kongreso, trabaho mo rin yan. But we must do so within the bounds of the code of conduct. So yun po ang napakahalaga. We are not suppressing the free exercise of speech, but we must draw a line kung ano po ang genuine freedom of expression, ang genuine criticism at opposition compared to improper conduct.
Meaning, sir, in terms of procedure, you'll need to report again in the plenary, sabihin na, for example, hindi nasunod yung ganitong kondisyon, and then it's a matter of vote again whether whatever harsher penalties yung i-impose.
Well, of course, kailangan mag-convene po ng Ethics Committee. So may mga scheduled hearing naman kami para dyan. Madali lang naman kung may member na gustong mag-manifest. So yun po, pwede naman po.
Not automatic, sir.
Okay, next question is Joy.
Good afternoon po, Kong. Sir, how about yung pinost po ni Kong Kiko na unahin niyo daw po sa ethics complaint yung mga congressman na may issue ng moral turpitude, may marami daw pong involved sa illicit affairs?
Yung sa akin po, ma'am, maski sino pwede mag-file ng kaso laban sa maski sinong kongresista at handa po kaming tanggapin ng ganitong mga klaseng ethics complaints. Si Representative Barzaga, may mga final siyang complaints, tinatanggap rin naman po namin. Kung may defects, binibigyan po namin ang lahat ng pagkakataon na ayusin ang kanilang complaint. Kaya sa amin po, ready po kami mag-address ng kahit anumang ethics complaint na isasampa sa amin.
Kong, may clarification lamang po dito, ano? Kasi yung 60-day suspension na imposed po, ito ba'y effective immediately? At yung 60 days ba na suspension, are we talking of calendar day or session days?
Yung 60 days po, effective immediately, and 60 days calendar days po yan.
So, 2 months lang talaga yung ano yan.
Yes.
Okay. Some more questions?
Sir, can you please cite specific improper conduct ni Representative Barzaga? Like, because you said it's okay to criticize, but he had improper conduct kasi. Was it yung singing in the session hall or like shooting in front of the faces of the Congs?
Okay, specifically po, yung nakalagay sa complaint, tatlo lang naman yan in essence eh. Unang-una, yung ostentatious display of wealth. You cannot count that as a genuine political criticism. It touches upon the conduct and decorum of a member of the House. Kung tatagalugin ko po, ang pagpapakita ng karangyaan, hindi po yan political na kritisismo at labag po yan sa Code of Conduct ng HouseOfRepresentatives at wala po yan kinalaman sa lehitimong pag-criticize sa gobyerno. Pangalawa po, bibigay po ako ng pangalawang halimbawa, ang pagpo-post ng mga larawan na nakakabastos sa ating mga kababaihan. Wala ka po dyang kinikriticize politically. And of course, hindi na po yan parte sa trabaho mo bilang isang mambabatas and it doesn't reflect well on the institution as a whole.
Pangatlo po, of course, kapag meron kang inflammatory remarks na mag-degrade sa trust ng ating institusyon. For example, tulad ko po ng sabi kanina, if you would insinuate na susunugin ang HouseOfRepresentatives or kung magbibigay ka po ng mga kasabihan tulad ng pagdala ng airsoft sa mga protesta, hindi po yan tama. Like I said, kung titingnan po natin ang komposisyon ng Kongreso, iba't iba ang mga partido dyan, iba't iba ang constituencies, iba't iba ang pananaw. Ngunit, kapag kami po ay nagtatrabaho, meron kaming respeto at paggalang sa isa't isa. Kung meron silang kritisismo laban sa mga maski sino mang administrasyon, wala namang pinipigilan ang Kongreso dahil trabaho po natin yan. Ang mahalaga lang po, madraw natin yung line kung ano ang katanggap-tanggap bilang isang mambabatas na inihalal ng taong bayan at kung ano po ang hindi. Kaya sa mga kung ano man ang binoto ng ating mga kapwa mambabatas, whether it's a yes, a no, or an abstain, one thing is for sure, lahat kami may kanya-kanyang advocacies, lahat-lahat kami may kanya-kanyang criticism sa gobyerno, but we must do so within the bounds of what is acceptable conduct by an elected public official.
So sir, yung pagkanta niya sa session hall, that wasn't an issue in the case?
It was not part of the subject matter of the present case, yung case number 3 na final ng 29 complainants from NUP.
So kung kasi ang excuse ni Kong Kiko doon kasi hindi naman daw siya congressman noong time na yun. He was still a councilor. Yung mga sinasabi niyo mga lewd photos na lumabas sa Facebook with the cosplayers and yung concept, yung pera na binibigay niya. Ang excuse niya doon is hindi pa siya congressman noong time na yon. Hindi pa siya lawmaker nung time na yon. So and when he talked to me about those photos, sinabi niya generational gap kasi parang ang dating is, well, pardon for the term, pero he's just shit posting. So, what's your take on doon sa mga excuses ni Kong Kiko Barzaga?
Well, I can only speak based on the minutes of our adjudicatory hearing and his defense in the answer that he provided to the complaint. Ang defense naman po ni Representative Barzaga, it was grounded on the freedom of expression. Yun po ang naging defense. He did not deny making those posts. So nagkaroon po kami ng adjudicatory hearing tungkol sa bagay na ito and napagpasyahan po ng committee dahil ang naging central argument po dito, depende sa nag-i-interpret dahil subjective ang isang bagay. Pero bilang isang mambabatas at representative ng taong bayan, ang mahalagang tanong ay ito, katanggap-tanggap ba ito sa ating mga kababayan kung ganito ang pagtanaw ng isang kongresista sa ating mga kababaihan?
Eh, wala na ba? May question pa ba? Okay.
So would it be accurate to say na kung hindi ma-take down yung 24 posts, Barzaga could face expulsion?
I don't want to put the cart ahead of the horse. The Committee on Ethics, we can only act upon complaints as set forth by our members. And as regards to the specific sanctions that will be imposed on a member for alleged violations of misconduct, isa po yung bagay na tinatalakay namin. Depende sa mga ebidensyang nakaakibat sa complaint, depende sa depensa ng respondent sa isang adjudicatory hearing. So, hindi po natin kayang pangunahan at hindi po natin masasabi kung ano yung magiging collective ruling ng committee pati ng plenary sa mga ethics complaint dahil may pinapagdaanan po itong proseso. Meron tayong initial review, meron tayong adjudicatory hearing, pinapakinggan namin ang panig ng bawat isa, and that's only the time when we come up with a recommendation.
But it's among the possibilities.
And anything is possible.
So pwede rin ano, sir, same penalty.
Posible rin po, opo. Pero syempre, hindi po natin alam dahil depende po yan sa kolektibong pagpasya ng committee.
Sir, last na lang. Yung, di ba ang ethics complaint, tinatanggap lamang yan, yung mga reklamo na while ginawa niya yung alleged violation, habang sitting siya as a congressman. Pero doon sa mga nabanggit kanina na mga posts posted sa kanyang page na ginawa, hindi pa siya congressman noon, pero yun din yung mga pinagbasihan ng, isa sa mga pinagbasihan ng desisyon. Paano yun?
Ayon po sa argumento ng mga complainant, bagamat na-post niya ito bago siya maging congressman, rinetain po niya ang mga post na ito hanggang matanggap niya ang kanyang congressional title bilang congressman. Hindi niya po ito pinut down and nasa records rin po ng ating committee ang pronouncement ng Philippine Commission on Women. So bagamat wala po kaming jurisdictions over acts committed in the previous congresses, ang naging pagpasya dito ng committee at ng ating mga kasamahan, dahil rinetain niya yan mula nung siya ay naging congressman, continuing action yung naging interpretation po dito. And of course, may pagkakataon pa rin naman po siya, ayon sa ating committee report, may pagkakataon pa naman tanggalin ito. So, may pwede pa naman i-correct ang ganitong mga bagay.
Okay, no more question?
Sir, how about just wording it na, as you said, base sa Constitution, expulsion is just one of the possibilities na pwedeng mas higher na parusa compared sa 60 day.
It's the highest. It's the highest.
The highest. Thank you, sir.